R'bonney Gabriel, nagulat at kinabahan, pero game na game pa rin. Dabarkads Miles Ocampo, gulat na gulat, nang mahuli sa camera. Showtime bumawi ngayong Miyerkules, at nakipagsabayan sa Eat Bulaga. Pero bakit ganito ang nangyari? Isang panibagong araw na naman nga ang nagpatunay, sa pagiging number one at hari ng noontime ng Eat Bulaga, na kung saan, ay nakipagsabayan pa nga sa Eat Bulaga ang Showtime ngayong Miyerkules March five, pero ang ending, ay pag-uusapan natin maya-maya lang. Na dito nga, ay makikita ngang thirty-six minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit seventy-two K na agad ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikitang may fifty-nine K naman, ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero, forty-two minutes naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikita na nga may mahigit seventy-five K na ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. Na kung saan, ay makikita ngang ganito na rin ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Na umabot na rin nga ng mahigit seventy-five K, ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Hindi nga lang yan, dahil isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na ng mahigit ninety-seven K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na makikita namang dikit ang mga views ngayong Miyerkules March five, dahil umabot naman ng mahigit ninety-five K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero, makalipas naman ang mahigit isang oras, ay mas tumaas pa nga ang mga nanunood sa Eat Bulaga, at umabot na nga ng mahigit one hundred thirteen K ang views nito. Pero, makikita namang biglang bumaba ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, at makikitang may seventy-seven K na lang ang mga nanunood dito. Na hindi pa nga natapos dyan, dahil nagpatuloy pa nga ang pagdami ng mga nakatutok at mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, dahil umabot na nga ng mahigit one hundred twenty-one K ang mga nanunood dito.
Na kung saan, ay makikitang biglang dumami at tumaas din ang mga nanunood sa Showtime, at umabot na nga ito ng ninety-one K views. Hanggang sa dalawang oras na nga, matapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang mas tumaas pa nga ito, at umabot na nga ng mahigit one hundred thirty K ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero, makikitang bumaba naman ulit ang mga nanunood at mga nakatutok sa YouTube livestream ng Showtime, at makikitang may seventy-six K na lang ang mga nanunood dito. Pagkatapos naman ng mahigit dalawang oras, matapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang mas tumaas pa nga ito, at umabot na nga ito ng mahigit one hundred thirty-five K views. Pero, mas bumaba naman ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, at makikitang may seventy-five K na lang ang mga nanunood dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na muli ngang pinatunayan ng Eat Bulaga kung sino ang number one at hari ng noontime. Na gaya nga ng laging sinasabi ng inyong lingkod, na kinunan natin ito sa kaparehong oras, para patas at walang dayaan. Ngayong Miyerkules din nga March five, sa segment na Perify, ay talaga namang makikitang gulat na gulat si Miles, matapos makita ni Miles na nakita pala ng camera ang ginawa nito. Ito nga, ay dahil ang hindi napiling singing queen ng Perify player na si S Q Jean, ay ang may hawak pala ng card na pataas. Kaya naman, ay habang ginagawa ng mga Dabarkads ang lagi nilang ginagawa kapag nagkakamali ang Perify player, ay makikita naman si Paulo, na tila may tinatawag na nga itong aso dahil sa tunog na ginagawa nila. Na kung saan, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, na nanggigil nga, at tila kinurot si Paulo. Kaya naman, nang makita ni Miles na nakita pala siya sa kamera, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon nito na talaga namang gulat na gulat sa nangyari. Samantala, dahil may kulang na Dabarkads, ay muli namang nakasama ng mga Dabarkads si R'Bonney o si R B sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay biglaan ngang hinamon ng mga Dabarkads si R B, sa segment naman na Foreignoy The Fam Invasion, na kaya din daw nito ang sinayaw ng Foreignoy number one. Kaya naman, dahil nga dito, ay makikita ngang nagulat si R B nang malamang sasayaw pala siya.
Pero syempre, ay game na game din naman itong sumayaw, at talaga namang hindi nagpatalo sa kakulitan ng mga Dabarkads. Na kahit nga ang mga legit Dabarkads netizens, ay talaga namang humanga at tuwang-tuwa sa ginawang ito ni R B, na talaga namang hindi nagpatalo, at game na game din makipagkulitan sa mga Dabarkads. Narito nga ang ilan sa mga reaksyon ng mga legit Dabarkads netizens. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?